Mga guys, mga ka-hunters, uh, nag-uumpisa na tayo mag-video kung sinong maunang pumunta sa akin dito sa Subic Beach Resort. Sa highway lang ha, kasi may biyaya ko. Andito po tayo sa Subic Beach Resort, Calapacuan. Hinihintay natin kung sino ang unang makakapunta rito. Mga ka-hunters, pakishare po ang ating video. Hindi lang po yung money hunt natin, kundi yung mga video na ating gamutan. Tulungan nyo ako na makilala po tayo ng lubusan at nang sa ganon marami po tayong matulungan. Pakishare lang po kung hindi nyo kayang panoorin ang mga kumbate ko sa pit, pagiging pitiler, eh, i-share nyo lamang po. Masaya na po ako doon. Tulungan nyo ako mga ka-idol. Ayan, wala pa po lumalapit. Wala pa lumalapit sa atin. Hintayin natin kung sino lalapit sa atin dito at pabiyahe ako. Okay, cut-cut daw natin. Ang hirap ng data. Wala pa pong lumalapit sa akin dito sa parte ng Calapacuan Subic Beach Resort. Ayan o, pasensya na ho at medyo busy tayo ng ilang araw at marami tayong gastusin, marami tayong bayarin. Kaya yun no, uh, bihira tayo mag-money hunt. Pero huwag kayong mag-alala, sabi ko nga sa inyo, pag may sobra, eh talagang magbibitaw tayo o maglalapag tayo. Para na sa ganun eh makatulong tayo kahit pa ano-ano lang po. Pakishare po ang ating video, pakipollow sa YouTube channel ko, pakisubscribe po. Nang sa ganun ay madagdagan pa po. At tumawag lang po kayo sa aking cellphone number na nakaano po dyan. Tumawag lamang po kayo. Nakakailang minuto na ho tayo. At talagang wala pang lumalapit. Okay, wala pa rin pong dumarating. Nakakailang minuto na tayo. Kinakat lang ho natin. Kinakat po natin para hindi ho mahirap mag-upload. Ayan po. Wala pa rin dumarating. Ayan. Yan po ay papuntang Olongapo City. At dito naman sa pasalubong sa akin, papuntang Subic, Zambales. Papuntang public market. Wala pa po, wala pa pong dumarating. At naghihintay ho tayo. Sino kaya ang mananalo?
Ayun.
Sir.
Taga saan ka?
Taga Manggahan po.
Manggahan?
Opo.
Galing ka ba Manggahan?
Opo.
Anong pangalan mo?
A J po.
Ha?
A J.
Ah, may shoutout ka ba? Ah, nanonood po siya. Igano mo. Ayan po, nanonood po siya. Okay, sino yung shoutout mo bago ko ibigay ang iyong pera?
Shoutout ko po sila dito ko sa mga katrabaho ko. Sila Tito Don at saka si Kuya Tom.
Oh. Okay, may nanalo na po. Ah, ito, ibibigay po natin itong pera pero pabubuksan natin kung talagang legit. Kung totoo ba. Okay? Pakisara ang ating video ha.
Sige po, sige po.
Pakibilang, pakibilang. Baka mamaya eh, papel lang ang ano eh. O, bilangin mo, bilangin mo.
Oo. Yan.
Okay, maraming salamat. Ah, picturean mo.
Sige po, thank you. Opo.
Picturean mo, tapos comment mo agad ha. Okay, bye-bye, bye-bye. Marami na pong amin nanalo na po. Bye-bye.